Three reasons bakit sulit ang revenue sharing affiliate program ng Clicknamics. Abangan mo yung number three. Ito yung pinaka-importante sa lahat. Gusto mo bang kumita sa online kahit maliit lang ang kapital mo? Una, kumikita ka kahit wala kang produkto. Hindi mo kailangan mag-stock ng product o mag-manage ng inventory. Basta may sales gamit ang link mo, may kita ka. Pangalawa, mas malaki ang potential income na pwede mong kitain. Unlike sa ibang affiliate program, one time ka lang kikita sa effort mo. Sa RevShare Affiliate Program ng Clicknamics, pwede kang kumita ng paulit-ulit sa bawat customer na nire-refer mo. Pangatlo, scalable at walang limit ang earnings. The more you promote, the bigger your potential earnings. Huwag mo nang palampasin itong chance na to na kumita ka ng unlimited commission. Simulan mo na ito ngayon bago mahuli pa ang lahat. Dahil limited lang ang slot, pwede namin i-accept this month. Kung interesado ka na magsimula ng RevShare Affiliate business mo, comment RevShare Affiliate Program para maibigay ko sa iyo yung buong details kung paano ka makapagsimula.